Sa serye ng Hunter x Hunter, ang Dark Continent ay kilala bilang isang napakapanganib at misteryosong lugar na hindi pa ganap na na-explore ng mga tao. Ito ay tahanan ng mga mapanganib na nilalang, kakaibang flora at iba pang mga mapanganib na higit pa sa mga ordinaryong hunters. Sa ganitong konteksto, ang isang teorya na nagsasabing may lihim na babala si Maha Zoldyck kay Silva at Zeno tungkol sa hindi pa pagpapahintulot kay Killua na magpunta sa Dark Continent ay nagiging makabuluhan. Si Maha Zoldyck ay isa sa mga pinakamatandang miyembro ng Zoldyck family, kilala bilang isang maalamat na assassin. Ang kanyang karanasan at kaalaman ay hindi matatawaran, lalo na't siya ay nakalaban ni Isaac Netero, isa sa pinakamalakas na hunter sa kasaysayan. Ang kanyang karanasan sa mga delikadong misyon at lugar ay nagbigay sa kanya ng malalim na pag-unawa sa mga panganib na maaaring harapin ng kanyang pamilya. Ang teorya ay nagsasaad na bago pa man ipasa ni Maha ang pamumuno ng pamilya kay Silva at Zeno, ibinigay niya ang isang mahalagang babala. Huwag hayaan na makasama si Killua sa Dark Continent hanggat hindi pa siya handa. Ito ay batay sa mga susunod na kadahilanan. Bilang isang veterano na assassin, nauunawaan ni Maha ang tunay na panganib ng Dark Continent. Ang mga nilalang at elemento dito ay higit pa sa mga karaniwang banta na kanilang hinaharap. Alam niya na kahit ang mga pinaka-skillful na hunters ay maaaring mamatay sa isang iglap. Bagaman si Killua ay isang napakagaling na assassin at hunter sa murang edad, ang kanyang kakayahan ay hindi pa ganap na hinog para sa mga panganib ng Dark Continent. Si Maha sa kanyang karanasan ay alam na ang pagsubok sa Dark Continent ay nangangailangan ng higit pa sa pisikal na lakas. Kailangan din ng matinding pag-unawa sa kalikasan ng lugar, pati na rin ang mental at emosyonal na kahandaan. Bilang pinakamatanda, may malalim na malasakit si Maha sa kanyang pamilya. Kanyang babala ay hindi lamang para kay Killua, kundi pati na rin sa proteksyon ng buong Zoldyck family. Ang pagkawala ng isang mahalagang miyembro tulad kay Killua ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa kanilang linya at sa kanilang reputasyon bilang mga assassins. Ang Dark Continent ay kilala sa kanyang mga napakalalakas na nilalang tulad ng Hellbell, Pop at Eye. Ang mga nilalang na ito ay hindi lamang malalakas kundi nagtataglay ng mga kakaibang abilidad na hindi pa lubos na nauunawaan. Kahit na ang pinakamalakas na hunters ay kailangan mag-ingat sa pagharap sa kanila. Ang abilidad ni Killua, bagaman kahanga-hanga, ay maaaring hindi sapat laban sa mga nilalang na ito. Ang Dark Continent ay hindi lamang isang pisikal na hamon kundi isang mental at emosyonal na pagsubok din. Ang mga trahedya at hirap na maaaring maranasan doon ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa pag-iisip at emosyon ng isang tao. Si Killua, bagaman matapang at determinado, ay maaari pang dumaan sa mas maraming karanasan upang maging ganap na handa sa ganitong uri ng pagsubok. Ang Zoldyck family ay isang pamilya ng mga assassins na may mataas na pamantayan at reputasyon. Ang bawat membro ay may mahalagang papel sa pagpapanatili ng kanilang pangalan at kakayahan. Si Killua bilang isang batang membro na may malaking potensyal ay isang mahalagang asset. Ang pagkawala o pagkakasugat sa kanya dahil sa hindi kahandaan ay isang malaking dagok sa kanilang pamilya. Ang babala ni Maha ay isang hakbang upang tiyakin na ang bawat hakbang ng pamilya ay may maingat na pagpaplano at kahandaan.
Ang lihim na babala ni Maha Zoldyck kay Silva at Zeno na huwag hayaang makasama si Killua sa Dark Continent hanggat hindi pa siya handa ay isang makabuluhang patunay ng kanyang karunungan at pagmamahal sa pamilya. Kanyang malalim na pag-unawa sa panganib at kanyang malasakit sa proteksyon ng pamilya ay nagpapakita ng kanyang pagiging isang tunay na leader at tagapangalaga ng Zoldyck family. Ang teoryang ito ay nagbibigay ng mas malalim na kahulugan sa karakter ni Maha at sa dinamika ng Zoldyck family, lalo na sa kanilang pakikitungo sa mga panganib na dulot ng Dark Continent. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.